Ay! Nakakakilig! Ayoko nang... <laughs> Ang saya-saya talaga.
Yaya!
Hello, madam! <laughs> Ang saya! Kasama mo si Bunker?
Oo.
Ay, kasama mo si Bunker. Pakihawakan ko. Pwedeng ipod-ipod. Ayan.
May ganun?
Oo. Ay, kamusta ka na ba? Ay, <laughs> ang saya talaga. Madam, Bigyan ako ng salamin kasi hindi ko nakikitaan yung kapogian mo.
Ano yan? Ah.
Bunker, suotan mo. Ay, nako, ang saya-saya talaga. Ayun na si Bunker, nasuotan na ako ng salamin ba? Ay, nako. Nakita mo yung kagandahan ko. <laughs> Ay, nako, ang saya. Yaya, pakibilisan.
Ah, ano po?
Ayoko mabagal ha. Gusto ko mabilis ha. Ah, madam, pakibigyan ako ng tubig.
Ah, inumin mo. Ubusin mo. Laklaki.
Ayoko ng mga ganyan. Bunker, gusto ko, painumin mo. Ay! Nakakakilig ang hot ni Bunker! Gusto ko itapon mo na yan lahat. The same time, palitan mo ng tubig, ha? Next time. Kasi masama na ang lasa, ha? Medyo manamis-namis na.
Ano, may amos ka, madam.
Ah, may
May amos ka, madam, sa mukha.
Ayokong pinapangunahan ako, madam. Ano, madam? Yaya mo ako, ha?
Ay, yaya pala, yaya.
Oo, ayokong pinapangunahan ako sa mga desisyon ko, ha? Ang saya-saya talaga. Nakatagpo na ako ng Mento Beko ba? Bilisan. Kasi marami pa kaming iikutan ni Bunker. <laughs> Ay, nako talaga. Madam, pakibilisan. Ayoko na mabagal. Ayoko na mabagal. Nai-stress talaga ako ba? Madam, sombrero, ayoko nainitan si Bunker.
Mainitan ka, Masunog ka sana.
Si Bunker mainitan. Concern lang ako sa kagwapuhan ni Bunker. Ay, nako. Initan ka, Bunker. Ayoko nang <laughs> ikaw ay nagpapainit, ha? At pag ayaw sa balat mo masunog. Ay, nako. Yung ano, ano pa ba yung nandyan na naiwan ko? Pakibilisan, madam. Wala na ba?
Mainit.
Mainit yan. Pakibilisan, madam. Ayan. Ang saya-saya talaga mo. Ay!
Ako naman.
Parang sinasadya mo, madam, ha?
Hindi, hindi.
Nako.
Ano pala yun?
Yung yaya nyo ang pinagsisilbihan nyo na maayos, ha? Ang saya-saya. Ipakita mo ang kagandahan ng lugar na ito. Kasi sabi ni Bunker, "Madam, pakibilisan, ayoko ng pataman-taman, ha?" Oo. Ay! Pakipulot, pakipulot. Pakipulot. Ang gusto ko,
Kasi yaya, isabit mo sa ano, sa mukha mo. Para hindi lumilipad.
Parang gusto mo ako isabit, ha?
Oo, Higpitan mong ganyan, oh.
Ayoko ng mga ganyan mga terminology.
Ganyan, oh, mahigpit.
Parang yakap ni Bunker, mahigpit na mahigpit. Ah, ang saya-saya. Ito ba, Bunker? Yung ba yung sinasabi mong ibibigay sa akin? Oh.
Sa akin. Ay, si Madam. Itsapuera na lang ba yun si Madam?
Siya ka pala.
Ay, naku. Nung nakita mo lang ako, nagbago na yung isip mo.
Kanina pa ako naagini.
Ay, nako. Kaya next time ha, Bunker. Next time pa magkikita tayo, ayoko makikita si Madam. Pakiusap ha. Kasi na-stress talaga ako. Baka hindi ako makaanak ha. Lalaki. Ha? Oo. At gusto ko, lahat ng nakikita na yan, ibalik mo sa akin. Talaga bang alaga sa iyo? Eh, gusto ko, maganda yung buhay natin. Madam, pakiingatan si Bunker, ha? Gusto ko, paghatid mo sa hotel, paghatid mo sa kanya, ligtas pa rin siya.
Ay, oo. Ganun. Ay,
Paalis na ako, ha?
ang bait mo, Yaya.
Ha?
Oo, napakabait mo, Yaya.
Huwag mo siyang iiwan.
Oo, napakamasunodin mo, Yaya.
Malalagay ko sa akin. Okay, sige, ha? Punta na kayo doon. I-ano mo siya, i-assist mo siya, ha?
Oo.
Huwag mo siya pababayaan.
Ako nang bahala.
Eh, sige, madam. Bye-bye. Ay, yung mga dala ko.
Oo, bye-bye. Oo, Yaya, pakidala na rin na.
Oo, sige.
Oo. Ah, sige.
Bye-bye. I love you, Bunker. <laughs>